Yun. Wow. Yun po yung galyang mga chula. Wow. Oh my God! <laughs> Woo! At nagpandong pa. <laughs>
Napakalakas po ng ulan mga chula. Para pong binubuhos. Ayan po si tatay. Oh, laki.
Hi Chula! Maligayang pagbabalik sa aming channel.
Maligayang pagbabalik sa aming channel. For today's vlog po mga chula ay ngayong araw po ang birthday ni Wency. Yan. Happy birthday, Wency.
Happy birthday, Wency!
At dahil dyan, huhukay po kami nearly mga chula ng galyang.
Galyang! Yan. At mamaya po ay magbabagkat po kami ni Seth ng galyang.
Galyang.
So, ayun mga chula, at samahan niyo po kami. <laughs> Naulan na. Umulan na po ng malakas mga chula. Grabe po ang ulan. Ay, may kasama pang hangin.
Okay na po ito. Tanggalin natin ito.
Kami po'y huhukay na ng galyang. Kasama po namin yung tatay ni Seth. Tawid.
Kauulan po mga chula. Buti po at tumila na. Pero madilim pa rin ang kalangitan. Kakain po kami ng bayabas. Sarap. Tamis. Ito po yung sariling anim na set. Tanim ng nanay. Maputi ka na eh. Labo po ang tubig sa irrigation. Gawa ng malakas po ang ulan. Lagi pong malakas ang ulan, ilang araw na. Saan baga tayo? Alam mo? Ang tatay nakakaalam. Mabilis po silang lumakad. O naiiwan. Wait! Yan, titigil-tigil pa tayo. Mabagal na nga, tumigil pa. Nasa bundok na kami mga chula. Hindi ka nagmahabang kamay. Seth. Hindi ka nagmahabang kamay.
Daming adat.
Maadat han eh. Yun po yung matatalas na damo.
Matalas. Nakakahiwa yan.
Pagka nadaanan mo, hiwa. Hiwa ang balat.
Nadikit sa yun. Hiwa ang balat. Oh, sabay init.
Mainit na nga. Dito na lang ako, hintayin ko na lang kayo. <laughs>
Hindi kami dito dadaan pabalik.
Peace. Kahit maghapon maghintay han eh.
Oo. Dito na lang kami.
May iba pang daan na yan eh, kaya lang ay mas maputik.
Pwede ang adat oh.
Alin?
Nahapit, nakapit.
Ba?
Ay, sorry.
Ito po yung adat. Oh. Hiwa ang balat.
Hiwa.
Yan. Malakas ang loob na hindi magmahabang kamay. <laughs>
Pero pagdadaan nakataas na eh.
Oh. Parang suko na ako.
Suko na.
<laughs> Matagal-tagal na din nung huli tayong humukay ng galyang. Ayan eh.
Oo.
Kailan ba yung huli? Sa pagkakatanda mo.
Birthday. Birthday yun ni Milot.
Birthday ni Milot.
Oo. Hindi nung nakaraan.
Hindi nung nakaraan han eh.
Nung isa pa.
2 years ago.
Oo, 2 years ago.
Bo. Siguro na may meron na uli han eh. Pero na lang pagka may nakikihukay na iba.
Yan lang.
Drone. Drone shots. Para mas mahirap na ito ipabalikan, pababa.
Yan mga chula, at nandito na po kami sa bundok po ni nanay.
Layo na. Kanina na doon tayo sa tuktok.
Kanina nandun po kami sa tuktok ah.
Pababa na.
May naghahalabas po. Meron po pala ditong ano po, tanim na kamoteng kahoy. At saka po dito ay may kamoteng bagin. Pwede po ah.
Kaya gumulong na lang pababa han.
<laughs> Pwede rin para mas mabilis. Matarik ka ni.
Oh.
Matarik po pababa ang daan mga chula. Eh, madulas pa naman at maputik. Gawa ng kauulan po. Pwede po ang galyang mga chula. Galyangan. Kami daw po mga chula ay lilipat daw po at ito pong mga galyang dito ay medyo maliliit pa po. Baka daw po wala pang masyadong laman.
Doon tayo sa kabila. Doon daw tayo sa kabila.
Doon daw po kami sa kabila. Dahan-dahan. Ya! Ay, hay. Gapang naman, pababa. Ya. Marami pong niyog dito.
Ang kuwanan, agos ng tubig. Ted, may nakalimutan tayo.
Hi. Ano?
Tubig.
Water.
Nauuhon ako.
Yun lang.
Nakalimutan natin magdala pagmamadali.
Kaya nga. Dapat pag ikay mamumundok, ikay resourceful. Pag ikay nakalimutan mo magdala ng tubig, marami namang alternative. Merong sapa, merong bukal. Ayan, Nherly, oh, uminom ka na. Malakas po ang tubig mga chula. Dito po sa Dapi, ang tawag yata dito. Tabi-tabi po.
Iinom tayo sa dapi ay maputik.
Labo.
Labo.
Dahan-dahan, Nherly. Ito po'y bato. Mabato.
Welcome sa Survival Philippines.
<laughs>
Wow, lamig ng tubig, sabi ko.
Tabi-tabi po.
Ako inom na.
Sige. Isang lagok lang. Oh, aba.
Lamig ng tubig.
Lamig ng tubig yan eh.
Kaya,
Woo! Lamig ng tubig.
hindi ako uminom, binasa ko lang yung labi ko para ano, kahit papaano ay
Hindi matuyo. Baka dito masarap maligo.
Kaya nga. Tara na, tatay maiwanan ng tatay. Nahanap pati.
Madulas mga chula to. Malumot po. Binasa na kaya si tatay? Tay! Woo! Oh. Paano yun? Mahirap ito. Dito baga ah. O dito ah. Dito tayo sa kanan.
Sure ka?
Oo.
Hindi umakyat.
Katay hiwalay.
Patay. Palayo ito.
Tingnan mo diyan sa kaliwa. Dito ako sa kanan.
May giliyat pa pauwi ay dito pa layo.
Palayo. Dito tayo sa kanan. At ito'y pauwi na.
Wala pa yata tayo makukuhang galyang.
Hawa na pala dito. Parang tinabasan nung naghalabas. Kung ako dadaan. Ah, maputik.
Kaya,
See, I was right.
Pero nakita mo dito kumain ng tatay.
Hindi. Instinct lang.
Tatay na pala. Seth, huwag ka diyat niyog yan. Nandito na po kami sa kukuhaan ng galyang.
Yeah. Uy,
<laughs> Malalim.
malalim pala yun. Pwede pa tayo. Galyang. Ito na.
Nasaan?
Ito mga ito.
Ito po yung galyang mga chula. Yan pong malalaki ang dahon, malalapad.
Kamukha ng gabi.
Kamukha ng gabi na medyo malaki.
Mas malakihan.
Mas malaki. Ang galyang ay talagang tumutubo sa ganituhan. Daan ng tubig.
Matubig.
Yan po yung hukayin ng tatay ni Seth. Yung laman po na yan ang kukunin natin eh. Yung matinik ni ang kuwan.
Oo.
Matinik din po ang paklang na yan.
Yung paklang, yung tangkay.
Yung tugi matinik. Yung galyang matinik. Yan oh.
Hopya. Maugat siya ay, kaya kailangan ng pala.
Pinuputol yung ugat patihan.
Ayan.
Yun. Wow. Yun po yung galyang mga chula. Wow.
Yun, may ilalaman na.
<laughs> Tapos ay ito itatanim uli ng bago ahan eh. Yan po yung natubo uli mga chula.
May kapalit.
Mabilis lang po yan tumubo. Ayan. Tutubo na po yan mga chula. Para magkalaman uli. Para hindi nauubusan ng galyang.
Huhukay pa po ng galyang mga chula. Pandagdag at medyo maliit po yung nakuha natin. Laki po ng kanyang dahon. Taas po pati. Yan kaya ang ating gawin ano, tinuto.
Gusto mo na tinuto, Narle.
<laughs>
Mga dalawang dahon lang ay. Bedo, Narle, bulang lang.
Yan.
Pang bulang lang.
<laughs>
Ito po yung ikalawang puno po na huhukayin po ni tatay. Yung po'y hinuhukayin yung palibot para po maputol yung mga ugat. At ito pong tangkay po ng galyang mga chulay, madami pong tinik. Bedi po.
Oh no!
Matinik. Matinik. Matinik tay. Ayun. May ginalat may tubig. Diretso hugas. Aray ko. Ito po may daan po ng tubig. Tabi-tabi po. Ngayon po medyo bihira na po ang may galyangan mga chula. Tapos ay hindi pa siya lahat nearly yung malagkit, yung maligat po.
May galyang na hindi maligat.
Meron pong galyang na hindi maligat.
Ngayon lang tayo humukay dito, matitestingan natin iyan.
Oo. May laman naman po. Medyo maliit lang. Ayun. Ito po yung laman niya mga chula.
2 points.
2 points. Pak. <laughs> Bigat. Tinatanim po ulit ni tatay mga chula.
Kami po titingin pa daw po doon sa bandaron. At maliliit na po yung nandito. Ah, dito may linta.
Meron mo.
Abang, bilis! Saan tayo? Sa tabing palaya naman. Aba, malalim. Malalim.
Whoop, yamo.
Ito pa namang suot ko yung makapal. Ay!
Ay, may linta na yata kumapit sa akin.
Meron pa dito ng dalawa.
Dahon lang pala.
Ang malalaking galyang.
Nasaan? Oh, sungohan eh. Kumpul-kumpul pati.
Kasi sisisid paghukay.
<laughs> Sisi dan eh. Ba, kumpul-kumpul pati.
Malalaki pati.
Bayan po ang mga galyang. Galyang din yan?
Oo.
Ba?
Ito di parang ano ah.
Naki magkakakuan eh. Magkakayapos.
Ayaw lang maghiwa-hiwalay.
<laughs> Oo.
Family is forever.
Ba ito po. Mahirap kumuha diyan at isang big case. Hahanap lang po sina set ng pwedeng hukayin. Sus, lubog sa putik.
Dito ang daan.
Medyo naambon na po.
Ba parang dito gubat.
Bah, nakakatakot naman diyan ano eh.
Ah!
Ay!
Ate mo nang hawiin at parang naglayasan. She.
Ginagawa mo.
Parang naman nagbububo ng manok.
<laughs> Sabid-sabid niya.
Oo.
Bayan po.
A few inches later.
Naulan na po mga chula.
Ang pandong.
Mababasa itong cellphone ni Seth. Ito po ang ginagamit namin pagbablog. Wala nang tinik yan.
Ay, hindi na mabigat. Wala. Ito na.
Pampandong lang. Dito lang sa kuwan. Ito lang ang cellphone mo. Paulan na na eh. Ay tamang-tama di ka pa rin lang naman naliligo. <laughs> Nabukuhan eh. Pinapandungan ko po itong cellphone ni Seth at mababasa. Oh my God! <laughs> Woo! Paulanan na yan. Oo po ah. Dito po kami sa may tabing palayanan. At nagpandong pa. <laughs>
Ayan na po si tatay mga chula, may napili na pong puno. Kasi parang damay-damay na yung mga katabi. At oo naman po mga chula. Mahirap pong pumili ng punong huhukayin. At magkakatabi po. Pwede po ah.
Magkakatabi po yung mga puno niya. Ah, baka may ahas.
Tingin ko'y walang ahas diyan.
Bakit?
Ay, matinik yung puno ay.
Oo nga. Kasi dito sa mga damuhan, ang baka meron.
Opo.
<laughs> Ayun po si tatay. Paulanan na po kami mga chula. Po, pwede pang malalaking puno ang mga chula. Nagdidilim po dito. At gawa ng malalapad po yung dahon. Paulanan na po. Po, ilaki dito ng dahon ng galyang mga chula. Yan po yung puno na huhukayin po namin. Po, naki isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ho! Huhukayin na po ni tatay mga chula.
Naiwan.
Ah, naiwan. Naputol po. Oh, bayan po ang mga chula. Kulay dilaw. Ah. Bayan po ah. Oh, lakas ng ulan. Sana all, hindi nababasa. Ayun po si Nherly ah. Napakalakas po ng ulan mga chula. Para pong binubuhos. Ayun po si tatay. Oh, laki. Inabot na po kami ng malakas na ulan paghukay po ng galyang. Basang-basa na po si tatay. Yun. Ito na po mga chula yung mga nahukay pong laman po ng galyang. Yeah. Nherly ah. Ito pa po ah. Malakas pa rin po ang ulan mga chula. Yeah. Hinukay na po ni tatay yung mga katabi po. At may mga sugat na mga chula.
Yun.
Silid ko na.
Oo, ito pa Nherly ah. Sisilid na po ni Nherly sa sako mga chula.
Dapat pala yung dalawang sako bag ang dinala natin.
<laughs>
Mahihirapan na magdadala na ito. Mabigat.
Mabigat hani.
Si sa Lolo Jaime na.
Ah, kay Lolo Jaime ito. Galyangan.
Sino ang luluhay?
Abay.
Kamag-anak niyo?
Oo, ni tatay.
Pinsan ng nanay.
Ah, ni nanay.
Ng Lola.
<laughs>
Pinsan ni nanay.
Ng Lola.
Ni Lola.
Lola Auro. Hindi Lola mo.
Ay. Basta nakilolo ka na lang eh.
Pinsan ng nanay ni tatay.
Basta't makilolo ka na lang.
Kay Lolo Jaime po itong galyang. Baka ganyan din ang gawa nila, hani. Pag itatanim ay ganyan, tabi-tabi. Kaya pag tumubo ay tabi-tabi din sila.
Ay baka.
Oo naman, oo ah. Mahirap ditong pumili ng huhukayin.
Ito, pwede ito. Ito. Medyo nakabukod tong punong ito. Ayan eh.
Ay, pag ito ah, aba.
<laughs> Ay, pag di ka kukuha eh. Oo naman ah. Dikit-dikit.
Kaya,
Tayo magtinuto.
kumuha ka mga dalawang dahon lang ay.
<laughs> Tinatanim na po yung mga hinukay na galyang. Para po tumubo ulit. Basa si Mading.
Yeah.
Pagkatapos ng ulan ay oo.
Sabay liang, hani.
Oo. Ganun naman ang panahon dito ngayon.
Tayo dadaan dito na sa palayan. Di na.
Saan?
Sino?
Dito ah.
Ay, may pa labitin ko yung tsinelas ko.
Oo.
At madulas. Ikaw na lang muna magbubuhat.
Ako na lang.
Yan, tapos na po kaming humukay mga chula. Kami po ay pabalik na.
Pauwi na.
Pauwi na po. At yun po yung ating pang lulutuin.
Ito na.
Dito po kami dadaan sa palayan.
Hindi na. Ano, marami pang
Tayo'y nagbaka sakali pa doon sa bundok han eh. Dito lang pala sa malapit han eh.
hindi na.
Dito po kami nadaan sa Basig ng palayan. Hopya. Tanggalin mo yung tsinelas mo. Naglusong na po kami sa palayan. Ako po'y nagyaka na.
Parang itong atang vlog. Yung pangunguha pala ng galyang ay isang <laughs> episode na agad. The struggle is real. Aba.
Mamaya marami dyan nagkaplot na linta.
Ha?
Sa binti mo.
May linta dito?
Oo, oh,
Biglang init naman. Masakit sa ulo.
Oo.
So, ayun mga chula. At kami po'y pauwi na. Tapos na kami maghukay ng galyang. Abangan nyo po yung part 2 nitong aming vlog at medyo mahaba na po. Abangan nyo po yung aming pagluluto ng galyang. Tsaka yung birthday ni Wency. Yan. Abangan nyo po mga chula. Ingat po. Bye-bye. See you on our next vlog. Bye-bye!